Saan punta?
Kanina pa tayo nagbiyahe, inabot tayo ng 10 oras ah. Grabe, layo naman ang ano natin. Mga na yung tiyan ko, kumukulo-kulo na. Dapat hindi ko kumain kanina eh. Hindi naman talaga ako kumakain pag ano eh. Hindi ko kumakain pag nasa biyahe. Ito yung problema nito. Kung saan tayo makahanap ng ano nito. Pwesto. Hinto muna tayo. Hinto muna tayo, hinto, hinto.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Saan punta?
The next day.
Ano? Success?
Oh! Ha? Solve! Dapat hindi ako nagkakain ng ano eh. Hindi naman talaga ako kumakain pag sa biyahe. Kasi yun ang iniwasan ko yung mga ganyan. Buti na lang may pwesto doon. Lapit pa naman sa bahay. <laughs> Ah, kaya.
Nagkalat ka ba tuloy?
Sabagay, hindi naman natin kilala yun eh. Hindi naman tayo kilala doon. 3 oras pa yata bago tayo makarating sa bahay.
Kinuno niyo yung wipes.
Dapat uminom ka na ng gamot.
Hindi na.
Mamaya mag-alboroto na naman yan.
Wala naman. Hindi naman na masyadong ano eh. Hindi na to, okay na to.
Okay na.
Okay.